Okay, dito na tayo sa bahay. Check na natin. Ito yung mga blade. Ah, review. Mga padala sa atin. Unahin natin kay Mauro. Rosauro Lopez. Master. Ganda ng freebies. Freebies lang po ito. Yan. Hindi ako sure kung ano siya eh. Kung debuyod or dahong palay. Kasi mat matulis talaga yung dulo niya. Okay. Next. Ito. Ito yung nagustuhan kong balat ng sawa. So, yan. Ano siya? Labaha. May jimping. Tsaka baon na sungay ng kalabaw. Ayan. Ayan. Balat ng sawa. Okay. Next. Ang kauna-una akong labaha. Next, eto. Yung aking deer horn. Ayan. Ito po. Debuyod. Tapos bearing. Ang talim po. Yan po yung pinagkulungan ng bulitas ng bearing. Usually po kasi yung blade ng galing Batangas is high carbon steel. Gawa sa bearing or molye. May isa pa yung kikil. Okay din yun. Kaso wala pa ako nun eh. Yan. Debuyod, bearing. twenty-four centimeters. Usually, yung collection ko is twenty-nine. Pag twenty-four, yun yung may tendency dalhin. Ito yung last. Ito yung maganda. Yan. Ibang collection to eh. Yan. twenty-nine deer antler. Na ang talim ay tanto. Yan. Yan. Tanto. Yung sa samurai. Gamit ng mga ano, kamukha siya ng katana. Yan. Ang baon po niyan, itim din sa likod. Yan. Pakintab. Tabis ka talaga, Mauro. Ang ganda ng pa-birthday mo sa akin. Yan. Then, sumabay kasi yung ano, order ako ng slim kay Ma'am Lisa Balisong. Yung sa anak niya. Eh, Sir Nathan ba? Nathan? Nathaniel. Ito po. Ah, Chris na slim. Ilan? One, two, three, three. Tatlo. Apat. Apat pala. Basta alam ko pag tatlo yung ano, tatlo yung liko. Talo Seiko ang tawag nila sa Mindanao. Ayan.
Slim lang to. Slim. From Lisa Balisong. Ito, twenty-four slim din. Ito, kaya naman in-order ko to. May ganito ako nung high school. Hindi ko alam kung saan ko na nalagay eh. Ganito lang ang dala ko nun. <laughs> Dadala ko ng high school eh. Yan. Laba. Laba na slim. Pogi. Yan. So, ayan po yung mga dumating ngayong araw. Ito, in-order ko to. Pa-birthday ko sa sarili ko. Para, siyempre, para sumaya naman ako. Collector tayo eh. So, ito ko na puputulin ha. Ulitin ko lang ho. Ito mga nasa collection is pang display po sa bahay, pang iwan sa bahay, hindi po ito dinadala. Hindi po ito pang self-defense, pang collection po. Yung mga nanghihingi naman, antayin nyo lang po yung ordinary kasi medyo pricey po ito. Ano po ito eh, mga special balisong. Ranging siya ng ano. Itong slim, mura ko lang nakuha to. one five, one two. Kay Ma'am Lisa Balisong. Ito po, freebies ni Mauro. Ito naman po is nagra-range siya ng ano, um, three thousand pataas. Ito. Yung deer horn o oh, deer antler. Ito po, three. twenty-four centimeters. Usually po, yung balisong collection ko is yung mga twenty-nine. twenty-nine ko nagkakalago. Pinakamura is three thousand hanggang five. five thousand siya. Uh, bali yung pamimigay ko, antayin nyo na lang ho yung um, mga ordinary. Mamimigay ako sa mga nanghihingi. Yan lang. Salamat!